Na kaya kong magbago, na kaya kong magseryoso doon sa trabaho ko.
Nakilala din noon si Mark sa pagiging pabling. Ilang relasyon at ilang babae rin ang naugnay sa kanya. Pero tila naging seryoso si Mark sa pag-ibig nang dumating sa kanyang buhay si Ynna Asistio.
Yung mga pagkakamali ko nagawa before, at least natutunan ko kung paano itama. Pero I'm happy kasi like now, well, hindi pa rin maiwasan yung mga, may mga fans na umaaway kay Ynna, di ba? Pero syempre part yun ng showbiz eh, part yun ng pag may love team ka iba, tapos meron kang ka-relationship, talagang, talagang maraming epal eh, maraming manggugulo eh. Kahit pa paano, tumatahimik na rin yung relationship namin ni Ynna, which is good.
Maayos naman ang relasyon ng dalawa. May mga tagahanga naman si Mark na hindi pabor sa pakikipagrelasyon ng kanilang idolo kay Ynna. Ilang beses na rin umiyak si Ynna dahil sa mga di magagandang komentong natatanggap ng dalaga.
Hindi naman siya umiiyak, pero nag-text siya sa akin na sobrang nasasaktan na siya, minsan gusto niya nang pumatol. Pero sinasabi ko sa kanya, Han, wag mo na lang patulan kasi talagang hindi mo naman pwedeng i-please lahat ng tao eh. Sinasabi nila na nung naging kami ni Ynna, nawala yung career ko. Hindi naman po yung dahilan kasi meron kaming kanya-kanyang uh, showbiz path eh. Alam mo yun, yung, yung si Ynna, iba yung, iba yung path ng career niya, ako iba yung path ng career ko. So, so dun sa mga nagsasabi na nakaka-apekto si Ynna sa career ko dahil bumagsak ako, hindi po totoo yun.